Aklan menu. Pansit Canton ng Batan, Cup noodles ng Nabas, Mami ng Madalag, Chicken Joy ng Malay, Grilled chicken ng Ibajay, Barbecue ng Numancia, Salad ng Tangalan, Bulalo ng Libacao, Lomi ng Lezo, Pares ng Kalibo, Spare ribs ng Buruanga, Sisig ng Banga, Chapsuy ng Altavas, Talaba ng New Wash, Graham ng Makato, Pizza ng Balete, Kanin ng Malinao. Ayan po ang mga menu ng Aklan. Malalaking order yan, kaibigan.